Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang IVICA ZUBAC matutuloy na sa G S W at James Harden to Austin Reaves trade. Lakers pumayag na. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako mga kaballer sa balita patungkol sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po natin sa ngayon mga kaballers na mainit ang usap-usapan sa trade ng Lakers kay James Harden. Sa kasalukuyan nga mga kaballers ay inanunsyo na nga po mga kaballers ng Philadelphia seventy-sixers na pumapayag na nga daw sila na maitrade na si James Harden. Ngunit sa di inaasahan mga kaballers, hangad nga ng Sixers na mapunta din sa kanila itong si Austin Reaves. Ngunit ayon nga sa naging pag-uusap nila mga kaballers, papayag naman nga daw ang Lakers na mapunta sa kanila si James Harden. Ngunit ito nga ay kung sakaling hindi na naman maging maganda ang resulta ng kanilang bagong lineup ngayong season. Kumbaga mga kaballers, kung sakali man nga na bumagsak muli ito sa Western Conference, gagalaw itong Lakers upang bitawan na ang kanilang mga role players kapalit ni James Harden. Ayon rin naman nga mga kaballers sa ilang mga N B A analysts ay babagay rin naman nga daw itong si Harden sa rotation ng Lakers, kaya abang-abang lang tayo sa mga susunod na update patungkol dito. Dumako naman tayo ngayon mga kaballers sa balita patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin mga kaballers na wala pa nga pong update patungkol sa contract extension nitong si Klay Thompson. Kaya naman sa ngayon marami na naman ngang mga trade rumors ang pumapalibot sa Warriors. Isa na nga dito mga kaballers itong Los Angeles Clippers na nag-offer sa Warriors. Ibibigay nga nila si IVICA ZUBAC, Marcus Morris Senior kasama itong si Norman Powell, at ang magiging kapalit lamang mga kaballers ay itong si Klay Thompson. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, maaari nga pong pumayag ang Warriors dito kung sakali man ngang hindi na talaga itong si Klay Thompson pumirma sa contract extension at maaaring papasok na nga siya sa free agency. Mapapakinabangan rin nga mga kaballers ng Warriors itong si Zubac dahil na rin sa madadagdagan ng kanilang big man. Bukod pa dyan mga kaballers, maaari nga itong makapagbigay ng malakas na impact sa Warriors dahil na rin sa tangkad at lakas nito sa ilalim ng basket. Bukod pa dyan mga kaballers, malakas rin nga po ito pagdating sa depensa na alam nating isa rin ito sa mga hinahanap na assets ng Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.